Tagay na guys. Tagay na. Sagot ko na ang pulutan. Ito po yung aming uh, ceviche. Kung tawagin natin ay kilawin. Ito po ay tanigi guys. Isinishare ko lang po sa inyo na ganito po ang aming ceviche dito sa Aerostop Hotel and Restaurant. Sa mga willing po dyan na tumagay ng mga hard. Uh, binibigyan ko lang po kayo ng mga idea para magkaroon po kayo ng idea sa ganitong pulutan. Sa may hilig po ng mga kilawin, ito na po nararapat para sa inyo guys. Uh, dito lang po yan sa Aerostop Hotel guys. Kung gusto niyo po pumunta rito at hanapin niyo lang po ang aming ceviche. Kilawin po yan guys. Tanigi po yan guys, ang aming ceviche. So maraming salamat po. Pakishare naman po kung nagustuhan niyo yung video na to, kung ano naman po, like and react naman po. Thank you and God bless. Sa mga viewers ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And yun lang po. Thank you. Pakishare naman po kung nagustuhan nyo.